Isa ko. Love you. So yun guys, pasok muna tayo sa ating trabaho. Ito palang motor gagamitin ko. Tara guys, samahan niyo ako. Let's go! Paandarin muna natin guys. Yun, umandar na. Let's go!
Wow!
Daan muna tayo dito guys sa gasolina kasi wala na pala akong gasolina. So yun guys, tapos na tayo magpagasolina sa ating motor. Alis na tayo guys. Let's go! So yun guys, daan muna tayo sa vulcanizing kasi kulang pala yung hangin ng ating gulong. Medyo flat yung ating gulong ngayon guys, kaya punta muna tayo sa vulcanizing. So yun guys, nandito na tayo sa vulcanizing. Papahanginan natin yung dalawa nating gulong. At kumuha na ako ng pera para ibayad sa ating pagpahangin. Bodega, pahangin ako. Try na lang din, 35 din. Ayo, ayo. Doon ko lang niya. <laughs> Mga araw ko mga batos.
Hoy.
Salamat. Salamat, Jo. So yun guys, tapos na tayo magpahangin. Punta na tayo sa ating trabaho. Alam nyo guys, medyo maganda pa rin gamitin tong ating RXT ngayon. Kahit medyo luma na siya, pero maganda pa rin siya gamitin. Daan muna tayo dito din guys, kasi wala pala akong tuti. Dagdagan natin ng tuti. Ay, tuti. Tuti. So yun guys, nakabili na tayo ng tuti. Bali, 50 pesos pala ito. Yun, ilalagay natin to sa tangke. So yun guys, tapos na tayo maglagay ng tuti. Alis na tayo guys. Let's go. Medyo okay pa naman to guys, yung motor natin, no? Medyo humatak pa. Yan. Pwede pang mag-banking-banking. So guys, malapit na tayo sa ating trabaho. So yun guys, nandito na tayo. Open muna natin yung opisina. At kinarwas ko muna yung motor kasi medyo madumi na siya. Ayan, oh, kinarwas ko yung pati yung makina. Ayan. Kinarwas ko siya ng kinarwas hanggang matanggal yung mga dumi. Ayan, pati makina sa ilalim, yan. So yun guys, tapos na tayo magkarwas. So yun lang guys, salamat sa panonood. See you next vlog. Bye-bye!